Eto guys, so may set ng pang videoke. Ah, four hundred daw to. May dalawa ka ng mic. Yan, may dalawa ka ng mic. Tapos andi dito yung controller niya guys. Yan. Ito guys yung ano niya. May kasama na ring lalagyan. Kasi nandun daw sa loob ng lalagyan yung mga accessories niya, ng mga cable niya. So, isang set to guys. Yan. four hundred. Yan, four hundred siya.
Tumutunog pa yan.
Dito. four hundred lang to. Diba? So, may mga bag din, no? Sa mga bag, seventy guys, so bag. Ganda, oh. Di ka na dito lugi sa mga gustong bumili ng mga bag, mga damit, o pan-display sa bahay, pang-videoke. Dito na tayo guys sa Carmen Planas. Napakarami. Marami kayo talagang mabibili dito. Sa halagang five hundred nyo guys, bago kayo umuwi ng bahay nyo, sure ako na marami kayong mabibili dito. Di ba napakarami oh? Ano ba? Sa mga sombrero, seventy guys sa sombrero. Ayan oh. Diba? Sombrero seventy. Ayan, continue tayo. Mm, madali natin to. Sana wag umulan para makabenta naman sila dito. Ba? Dami dito oh. Kung gusto nyo mamili o bumili ng kahit ano dyan, dito na kayo guys sa Carmen Planas. Ba? Napakarami rito. Dami nyo mabibili rito oh. Mga bags, shoes, diba? Dami dito. May mga extension pa guys. May mga pang motor. Yan, mga gamit, mga tools guys, nandito na rin. Oh, diba? Ano, ano yung kulay pula na yan? Blo. Ito, totoo yan. Vacuum. Oo nga no.
Wala lang yung pinaka ano boss, yung pinaka usok niya.
Ah, yung hose niya ang wala. So, magkano naman?
three fifty yan.
three fifty. Pero oo, okay yan, maganda yan. Ayan, three fifty guys. So, vacuum. Yung mini vacuum niya guys, yan. Wala lang yung pinaka-hose. So, pwede naman natin bilan yan. three fifty. three fifty, no? Yan, three fifty yan guys. Yung vacuum na kulay red.
three fifty guys, oh. Oh, hose lang kailangan nyo. Sigurado ako two hundred hanggang sa dulo na accessories, kompleto na po yun. Diba? Oh guys, sa mga mixer dyan. Oh, sa mixer guys, may karton na kompleto. one K lang dito. Diba? Dami dito, oh. And dito naman sa katabi ni Kuya. Ah, katabi ni Kuya may mga gulay din. Yan, isang tumpok na talong guys, twenty pesos lang oh. Diba? Kung gusto nyo magpakbit guys dito, may talong na, may kasama pang ampalaya, twenty pesos oh. Pati sa sitaw, twenty-five. Doon naman, upo. Ayan guys, eh ma'am, bumili ng upo. Oh, di ba? Dito ganun-ganun lang dito sa Carmen Planas guys. Kasama na pala mamalengke ka dito, saka mamili ka ng mga ano nandito lang. Hi, hello, good morning. <laughs> And guys, uh, so magluto dyan, kompleto na to. Ayan, di ba? Oh, twenty twenty, ten pesos, twenty-five. Napakaraming sitaw guys, oh. twenty-five pesos lang sang balot na. Ba? So guys, sa mga gustong mamalengke at bumili, dito na kayo sa Carmen Planas. Yan. Ba? Thank you ate. Thanks. Ang dami oh. Pakarami talaga rito. Ba? Hi, thank you. Thank you, thank you. Walang shoutout dyan? Shoutout. Wala. Papasalamat na lang ako. Thank you sa inyo ah. Thank you. And guys, ito naman tayo laging nagpupupunta. Wala si D J Rizaldi guys eh. Fiesta raw sa kanila. <laughs> Bye. Oh, happy fiesta dyan, D J Rizaldi. Yo, shoutout sa iyo dyan sa lugar ninyo. Ayan guys, uh, ingat-ingat. Taga saan po kayo ma'am?
Mandaluyong.
Sa Mandaluyong sila ma'am. Shoutout po sa inyo sir ah. Ayan, taga Mandaluyong.
May piyesta.
Saka si ma'am. Happy fiesta po. Fiesta po ngayon.
Sabi.
Wow, fiesta pala doon, no? Oh, baka nga doon si D J Rizaldi. Taga doon ba yon? Oh, sabi ko na nga ba eh. Nabanggit, oh guys. Yan, shoutout. Ano name mo ma'am? Ano pangalan niyo po?
Beng.
Si Ma'am Beng, saka si Sir ano?
Paulo.
Po?
Paulo.
Paulo. Yan, happy fiesta po sa inyo ha. Balot nyo na lang ako. <laughs> Joke lang. Oh, yan guys, saya, di ba? Ah, Khobuntin sir, Khobuntin Vlog.
Anong pangalan mo sa ano?
Khobuntin Vlog.
Khobuntin?
Yes sir. Thank you, thank you po.
Ah, enjoy lang po sa pamimili dito sa Carmen Planas. Yan. Oh, ganun ka-happy ang Carmen Planas, oh. Ma'am, thank you po sa inyo, ha. Sir, thank you po. Dito din guys, may mga sapatos din, oh. Diba? Shoes yan guys, mga shoes. Oh, diba? Hanggang dun guys, marami, oh. Napakadami dito. May mga pantalon guys, t-shirt, sombrero, bags. Andito dito na guys, yan. May torch po, oh. So, ano ba yan? Suplete ba tawag dyan? Hindi ko alam guys eh kung ano tawag dun. Pero alam ko pinang susunog din yan guys. Sa mga tools naman guys na pwede nyong gamitin pang-ayos ng mga motor nyo o pangkalikot nyo sa mga nasirang mga appliances nyo guys o ano man dito sa mga gamit pang karpentero, may nakikita ako dito. Yan guys, di ba? May malaking puli dun, no? May malaking puli. May nakalagay guys is two thousand. So good naman talaga yon. Safety tayo sa ganun.
Tingnan natin ha, makikita yan.
Diba? Yan guys, oh. Tingnan yung maigi. Baka isa dito yung sa mga kailangan nyo sa bahay nyo o sa mga appliances, mga sasakyan nyo. Baka isa dyan guys ang kailangan nyo. Tingnan nyo na lang guys. At puntahan nyo na lang dito guys sa Carmen Planas. Diba?
May balot.
Dami rito.
Wala, dinampot ko lang.
Makakapili talaga kayo. Ayan guys, oh. Dami. Yun. Kita ko na si Idol. Ay, good morning ha. Shout out. Pasyal-pasyal na lang ako ron.
Hey, boss.
Yun, no.